Guys, good morning po sa atin lahat. <clears throat> Eh, ngayon guys, hindi tayo guys nakasama sa Pacific. Kaya guys, hindi tayo makapag-vlog. Ngayon guys ay wala, tambay lang tayo guys, tambay. Kasi guys, ay nadali guys yung ating kamay. Napilayan tayo guys. Ayan guys, makita nyo guys, ay may tukod pa guys na kahoy, kawayan para hindi siya kumawid. <clears throat> Ayan guys, ay sana guys ay tayo gumaling na para maging okay na guys yung kamay ko para makalaot din tayo guys sa tabi. So guys ay nakakaboring nga guys kasi hindi tayo makalaot, hindi tayo magkapira. Dahil guys ay napilay nga tayo. Kaya guys ay sana tayo guys ay maging okay na. <clears throat> Ano guys, ipapakita ko sa inyo guys yung trolley na gagamitin natin guys pag tayo naging okay na. Kung sakali mang wala pang laot kami sa Pacific. Guys, yun lang, mamaya papakita natin guys yung trolley. Yan po yung ginagamit guys ng tatay ko na trolley. So yan po yung ginagamit ni Papa. Okay. Kakarating lang niya guys sa paglalaot kaso wala siyang huli. Guys. Ito guys ang ginagamit niya na trolley. Baka ito guys ay mga <clears throat> 10K lang guys ang pagkapagawa. 10K. Wala lang tayo guys sa sariling trolley kasi wala pa tayo guys na naipon sa ating paglalaot. Mga next time guys ay tayo mag-iipon na guys na pampagawa ng ating trolley. Silipin naman natin guys yung puntahan natin guys yung ano, yung trolley na ginagamit natin, yung sa utol natin na hindi pa nailulusong kasi pinipinturahan pa. Ayan guys, yan po guys yung trolley ng utol ko. Yan guys yung dating ginagamit dati. Hindi lang pa guys na ilulusong kasi kailangan pa guys na pinturahan yan, pinturahan. Yung may design. Makikita nyo guys sa sunod nating mga video ay baka po ito ay mailusong na namin. At magamit na rin po natin at para tayo mayroong sideline pagdating sa tabi. Ayan guys, yung itsura guys ng trolley. <clears throat> Guys, at yun lang po guys, at maraming salamat at sana guys ay maging okay na tayo para tayo guys ay makapalaot na. Dahil sa talagang hindi tayo guys magkakapera pag nandito na tayo sa tabi. At yun lang guys, at maraming salamat po sa inyong panonood.